Malaki ang mga ulo, masyadong mayabang, masyadong mapagmataas, at masyadong pasikat. Put. Magandang araw sa inyong lahat, mga kupal. Welcome sa Welcome sa panibagong episode ng ating programang tumatalakay sa mga isyong bumabagabag sa ating lipunan, sa ating bansa, at sa ating mga mamamayan. Ako ang inyong host na si Keith Punk at ito ang Bagong Liwanag. Sa episode natin ngayong araw, gusto ko lang maglabas ng sama ng loob sa isang pamilya ng mga kalalakihan na put ina, masyadong malaki ang mga ulo, masyadong mayabang, masyadong mapagmataas, at masyadong pasikat. Put, yung Tulfo Brothers na yan. Yung apat na magkakapatid na mga lalaki, na mga matatandang gurang na put, lagi pa rin lumalabas sa ating mga telebisyon, sa ating mga radyo, at sa social media. Ikaw, puta, Mon Tulfo, traidor ka sa mga kapatid mo, mismo mga kapatid mo nilalaglag mo. Puta, binugbog ka na Raymart at ni Claudine. Sana bugbugin ka ulit nila. Ikaw naman, Ben Tulfo.
Okay, kami on board. Punta kami ng uh, Samal Island.